Ay, magandang magandang araw po sa inyong lahat for our first reading of the day. Tingnan po natin kung ano po ang makikita natin sa first reading of the day today. Yan, wala po ako sa ating studio. Ako po ay nasa labas dahil meron po akong responsibilidad na kailangan tugunan ngayong araw na to. Pero bago po ako magsimula sa lahat ng niyan, I make sure na makapag-record muna po ako ng reading of the day para sa inyong lahat. Okay? Babasahin ko lang muna po. Pili po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Sa mga oras na to, wala pa po kayong closure. Incomplete pa, no? May mga magaganap pa po sa inyo ng taong ito or talagang siguro po kayo po ay iniisipan ng taong ito ng paraan kung paano po kayo Malalapitan, paano niya po ito maaayos dahil sa mga oras po na to, sa nakikita ko po dito, hindi pa po kayo tapos, no? Wala pa pong closure. Maybe kung sa'yo tapos na, sa kanya hindi pa po. Or kung pinapakita niya man po sa'yo na kayong dalawa ay tapos na, hindi po yan totoo, no? Wala pa po akong nakikitang closure sa inyong dalawa, no? Sa minsan po talaga ganyan eh, no? Parang pakiramdam mo, closure na kayo, wala nang pag-asa, wala na talaga, lalo na po sa mga tao na matataas ang pride, no? Hindi pa po eh, sad to say, I'm sorry, para po rin sa mga ayaw na talagang makita ito, ay talagang hindi pa po siya tapos sa iyo, no? Hindi pa po siya tapos sa iyo at talagang hahanap-hanapin ka pa rin po ng taong ito, no? For now, hindi mo nga alam, ini-stalk ka po ng taong ito. Kahit pa sabihin mo sa akin, bakit may mga gumagalaw-galaw dito? Ayan, no? O, parang may snow. <laughs> Kahit pa po anong sabihin mo sa akin na nakablock kayo sa isa't isa, maniwala ka po, may nag-i-stalk po ng account nyo. No? Minsan nga po, pag nagmamay day ka, may other one doon, no? Ibig po sabihin, yan po ay mga alipores ng iyong ex or pwedeng siya rin mismo using other account o dummy account. Oh, masyado po siyang naging greedy, masyado siyang naging selfish, no? Ayan po ang kamalian niya. Hindi niya po yan nakita nung nagsisimula. Hindi niya po nakita na ganyan ang pwedeng mangyari sa kanya, no? Kaya sinasabi ko, wala pa po kayong closure, hindi pa kayo tapos. Oh my God, the Tower, disaster, broken pride, shattered dreams, broken, lahat po sa buhay niya ngayon ay disaster. This is a karmic card, no? Karma po ito, no? Yan po ang karma sa tarot cards, no? Talagang karma po siya sa mga ginagawa niya, no? Ngayon po, lahat po kinakatamaran niya. Wala po, work without result, no? Wala pong result. Lahat talagang sumasama po talaga ang pakiramdam niya lagi pag may gagawin siya. Ayan, no? Yung sa karma po ng disaster, no? This is about punishment. But with excess pride, oh. Ini-excess pride po niya po tayo, no? Ibig sabihin, kunwari, wala na siyang pakialam. Kahit nahirap na hirap na po siya ngayon sa kanyang Hirap na hirap na po siya ngayon sa lahat ng nangyayari sa buhay niya. Ayan, no? Talagang matindi po, no? Ang kanyang pride, lahat po, no? Hindi po talaga siya mapakali, no? Talagang yung pride niya po ay talagang pinapanindigan niya po. And so far, sa nakikita ko po dito, mahihirapan po siya sa mga susunod na panahon hanggang hindi niya po yan inaamin. Hanggang hindi niya po yan inaamin, sasabihin ko po sa inyo, hindi po siya mapapakali. My God. Deception and manipulation, ano? Pati po siya, minamanipulate niya po yung sarili niya. Hindi niya po alam kung ano po ang gagawin niya. Hindi niya po alam ang kanyang gagawin. Hindi niya po alam kung hanggang saan daw po yung pagmamanipulate niya sa sarili niya. Kasi sa totoo lang po, itong taong ito, matigas, no? Sobrang tigas. Mas matigas pa sa bato ng tralala, no? Talagang matigas itong taong to at sa nakikita ko sa kanya, hindi siya papatalo, hindi siya papanig. Sabi ko nga sa inyo, kayo pa sinisisi nito kapag siya ay may something, no? Ikaw pa ang sisisihin talaga nitong taong to. Pero huwag kayong mag-alala kasi ngayon, ayan, no, ina-isolate niya yung sarili niya, nagmumuni-muni itong taong to. Alam mo, kaya yan minsan bwisit na bwisit sa'yo, no? Lalo na ngayon, pag nakikita niyang ayaw mo na sa kanya, tsaka siya nagkukumahog, naiirita siya, nagagalit siya, no? Talagang bwisit na bwisit siya, no? Alam mo po, the best way para magantihan mo tong taong to is living well, no? Yung parang mapapakita mo sa kanya na, ay, hindi ko na siya gusto. Ay, ganyan, ay, ganito. It's okay, sinasabi ko sa inyo, no? Full of emotion siya, oh. Full of emotions, no? Matinding, matinding emotions, no? Ang kanyang nararamdaman sa ngayon. Sa totoo lang, tatapatin kita, dinadivert niya lang, wala kasing purpose ang buhay niya. Dinadivert niya lang, no? Dinadivert niya lang sa lahat. Pero aaminin ko sa inyo, wala pong kahit isang direksyon ang buhay ng taong ito sa ngayon. Namimiss ka niya actually, no? Kasi yung suporta mo hindi nabigay sa kanya ng kanyang mga Kung sino man ang mga kasama niya ngayon, no? Maybe kung ito ay may third party, may tsabilitang palaka ito, o ito ay may syokoy, no? Huwag kang mag-alala because hindi ka naman niya makita doon, no? Hinahanap-hanap ka ng taong ito at yan ay yan ang kanyang isa sa mga karma. Yung hindi ka niya makita, yung suporta mo ay hindi niya makita sa ibang tao. Yung pagmamalasakit mo ay hindi niya makita sa ibang tao, no? Ang tindi niya, no? Sa totoo lang, hindi niya masabi sa'yo na iba ka pa rin, ano? Iba ka pa rin. Kaya wala pa kayong closure nito. Sinasabi sa'yo, hindi pa, incomplete pa, wala pa, may mga mangyayari at magaganap pa sa inyo. Alam niya po na siya ang may kasalanan, broken family, shattered dreams, talagang sa nakikita ko po ngayon ay matindi po ang hinanakit nitong taong ito, no? Kung sasabihin ko sa inyo yung totoo, ay talaga po, ma'am, ang hinanakit ng taong ito ay parang akala mo siya pa po yung, akala mo siya pa yung nasaktan, akala mo siya pa lahat yung nangyari, yung mga bagay-bagay na yun dahil ikaw may kasalanan, siya na yung nanloko, pero pakiramdam niya pa sa'yo ay ikaw pa yung dapat ma-hurt, no? Kaya nakakatawa rin itong taong ito sa totoo lang. No direction, walang direksyon ang buhay ng taong ito. Yun yung sinasabi ko po sa inyo kanina na wala pong direksyon ang taong ito. No? Lack of purpose, dinadivert niya lang po lahat. Pero sabi ko sa iyo, ayan, may nai-insecure sa iyo, no? May nai-insecure po sa iyong babae o third party o lalaki, hindi ko alam kung ano man ang third party nyo, ay talagang halos isumpa ka na sa gigil, no? Siya na nga po yung may kasalanan or parang siya yung hindi mabuti, siya yung nakaano sa'yo, nakasakit. Pero talagang galit na galit sa'yo itong third party nyo at para ka pong ano, isinusumpa, no? Ang dami po kasi nilang unresolved issues, no? Ang dami po nilang unresolved issues, ang dami nilang emotional baggage. Hindi po sila maayos-ayos sa relationship nila. Why? Kasi po, sa totoo lang po, ang dami nilang emotional baggage dahil hindi pa po nakaka-move on. Sabi ko nga sa'yo, wala pa naman talagang closure itong person mo, no? Kaya ayan ang sinasabi ko sa'yo, no?
Pinagsisisihan niya po yung pag-alis niya sa buhay mo. Leaving home, moving forward. Yan ang katapat ng iyong ginawa, no? Ngayon, nagsisisi ka, buti nga sa iyo, no? Kasi sa totoo lang po, yung ang yabang po ng person na ito, no, akala mo nung nakawala, yehe, ganyan, para siya pa yung masaya, eh, no? Pero ngayon, oh, yung yehe niya naging hu-hu. Yan, no? Buti nga sa iyo. Deserve mo yan. Lahat ng nangyayari sa iyong karma ngayon ay deserve mo yan. Ayan, oh, wala naman pong pagmamahal sa kanila ng third party, no? Very unstable. Hindi niya po alam kung hanggang kailan tatagal din yung ganyang klaseng relasyon. Magulong magulo po sila. Marami nga silang unresolved issues. Sabi sa'yo, hindi naman po sila masaya, no? Kung akala mo sila pa'y masaya, ako na nga yung nasaktan. No, it's not true po. Ay, ang sipon ko ayaw umalis-alis. <laughs> Ayan, no, masyado ka po niya nasaktan, heartbreak, suffering, and grief. Halos itong taong to, halos talagang yung puso mo winarak, no? Ay, yung puso mong winarak, ngayon ayaw niya pa ng closure, no? Parang dala niya po yung bigat araw-araw, no? Wala pa tong closure kasi hanggang sa ngayon, dala niya po yung lungkot, yung bigat ng inyong paghihiwalay, yung pagsisisi niya po na hindi niya po, yung pagsisisi niya po na hindi niya po mailabas, no? Kasi nga because of too much pride, no? Dapat kasi hindi naman ma-pride ang tao. O ayan. Emotional kasi immature pa siya, no? Disappointed din po siya sa mga takbo ng buhay ngayon at talagang malungkot po itong taong ito. Ayan ang mga nangyayari sa kanya, confused, may brutality nangyayari sa kanila, sa kanya, sa kanyang buhay. Kung wala man itong third party, panay kamalasan talaga, brutal na kamalasan at chaos. Kulang pa po yan sa ginawa niya sa'yo. Alam niyo po yung tadhana, marunong pong magbalik yan, ano? Oh my God, for your last card, another the Tower. Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo, sunod-sunod na karma. Wala pa po talagang katapusan to, lalo na ngayon, sunod-sunod na karma ang nararanasan niya. Ayan, oh, the Tower, the Tower. Ngayon lang ako nakabunot ng dalawang tower, no? Sobra yan, no? Sobra talaga po yan, ano? So, yan po kasi ang kagagawan niya. No, kagagawan niya po yan. Kulang pa po yan sa sakit na binigay niya sa'yo. Kaya sabi ko po sa'yo, huwag ka pong mag-alala, marunong po ang tadhana. Pero sa nakikita ko po sa'yo, hindi pa kayo tapos, there will come a time kahit ayaw mo, lalapit po sa'yo ang taong ito.
Kapag siya ay handa na, ibaba ang kanyang pride. Minsan kasi merong lalapit nga sa'yo pero kunwari galit pa, maninisi pa kung ano-anong pagsusumbatin sa'yo. Kasi they are just testing the waters, no? Kung ikaw ba ay palaban na, kung ikaw ba ay naka-move on na, o ikaw ay habol na habol pa rin sa kanila. Kaya you have to be careful. Sometimes, mas maganda yung wala kang reaksyon. Bakit? Hindi nila alam eh. Hindi sila makakuha ng reaction sa'yo. Mas maganda pa po yung ganon. Okay? So that is your first reading of the day. I hope na naka-resonate po kayo. And if you do, can you please give me a like and comment down below. Nakakatuwa po yung mga comments nyo, lalo na po sa gabi pag matutulog ako. Binabasa ko po lahat yan. Nakakataba po ng puso. No? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At for those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako matatawagan. That's my only official and legit FB account. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, for those of you who would like to give me a super thanks donation for this video, I would really appreciate, at lalo na po nalalapit na po ang ating One Love a Day Christmas edition for our dear lolos and lolas. Street elderly po ang ating advocacy, yung mga matatandang nasa kalye, nagtatrabaho yung iba, yung iba namamalimos, na mga pinabayaan po ng kanilang mga anak, no? So yan po ang ating advocacy. That will be on December 14. Ayan, ano, talagang gagawan po natin ng paraan yan na tayo po ay makapagbigay ulit sa matatanda. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless you all. Okay? Ang aking pong bilin sa inyo, tandaan nyo sa aking mga ever loyal, solid, faithful na Lady Eleyna family, I love you all from the bottom of my heart. Lagi nyo pong tatandaan na you have to live one day at a time para po sa inyo ay gumising kayo today, do three things that will make you happy for today. Prioritize yourself. Kapag po bigyan nyo po ng penalty or bigyan nyo po ng punishment yung sarili nyo na pag naiisip nyo siya, kurutin nyo yung sarili nyo, medyo tapikin nyo, and then gawa po kayo ng bagay na makakapagpasaya sa inyo, makakapagpabisi sa inyo. And then tomorrow is another day. Do the same thing. At one day, kapag ginawa nyo po ng ginawa yan, maiisip nyo po na, ay, nakasurvive na pala ako. O, di ba? Ang saya-saya po niyan. So, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. And may God bless you all. Yan, no? And of course, life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo na kahapon.
Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. I will be back po for another set of reading for our second reading of the day. Huwag po kayong malungkot, ako po ay magbabalik. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo lang po, wala ako sa studio, pero huwag po kayong mag-alala. Magbibigay po ako sa inyo ng reading of the day kahit nasa ang lupalo pa po ako ng mundo. Okay? Maraming maraming salamat po and God bless you all. Bye!